Ang laki.
Ang laki, ang laki nga mga idol.
Pero mawawasak na yung pagdating sa atin, ganun ka lang.
Idol. Ganun ka lang. So ang technique dito, ganito yung paa natin.
Oo. O, kasi yung isa nakaharang at yung isa nakaharang.
Oo. Ah, grabe. Dito na mga idol. Kaya ito, tinatawag na Magpupungko. Kaya nga tulad ng sinabi ko kanina, makikita natin ang isang bato dito. Ayan, makikita natin malaking bato na nakapatong sa maliit na bato. At makikita natin ang hugis ng bato na yan is parang mukha na nakatingin dito sa dagat. Tingnan natin. Nandito na tayo ngayon sa Pilar, Siargao. So of course, nandito tayo ngayon sa pinakasikat na galaan dito. Ito yung tinatawag na Magpupungko. Dito na magbabayad ng entrance fee. So dito na rin tayo magre-register ng ating mga pangalan. Wala. Alright, di ba? Che, wala ko niyo pre. <laughs> So dito mga idol, may parking space dito para sa ating mga motor or sasakyan. So meron din dito kanina, nadaanan natin, pero mas mabuti nang dito na kayo magpark kay kuya. Ayan si kuya, kuya. Dito na kayo magpark kasi mas malayo kung maglalakad kayo doon.
Kuya, ito hindi sila mainitan pag dito. Presko pa motor dito, safety, maulan man o maano.
Oo. So dito mga idol, makikita natin sa loob. Ay, ayan. Ang ganda. Ayan, may isla pa doon, oh. So kitang-kita natin dito, ang daming tao doon, oh. Doon tayo. Yun talaga ang highlights dito eh, yung pinupuntahan ng mga tao. Ayun. So makikita natin ang daming dayuhan mga idol. So dito sa gilid-gilid ay pwede kayong kakain dito, may mga restaurant. So dito ang daming ano, ang daming mga dayuhan na makikita natin sa gilid-gilid nito. Ayan. Ayan mga idol. Alright. So doon tayo pupunta ngayon, yung pinupuntahan ng mga tao. So ayan mga idol, oh. Makikita natin yung parang running water. Napakaganda ng ano, flowing water. Parang nasa ilog lamang ito. At ayan, tingnan natin. Tsaka parang may maliit na falls, oh. Ayan. Diba ang ganda mga idol? Ayan. So makikita natin dito. Ayan. Makikita natin na napakaganda ng ano, napakaganda ng wave or alon na yan, malalaki. Makikita din natin yung isla na yan. So napakaganda at saka white sand. Ayan. Kitang-kita oh, parang river. Pero dagat yan mga idol. Pwede kayong mag-rent dito ng ano, ng life jacket. Kailangan kasi ng life jacket ito kapag hindi ka marunong lumangoy. Kailangan life jacket, idol?
100 pesos lang sa mga dili may bayong mulangoy.
Oh. Oh, di ba?
For the safety.
For the safety lang dito kasi sila oh.
Kasi may lalim yan ng 12 feet.
Ito yung dinadayo ng mga turista dito. Ayan. So, bakit may life jacket? Kailangan ng life jacket kasi nga ano dito, may lalim ito ng na 12 feet. Ayan. Alright. So, tingnan natin, oh. Wow. Parang river lang, oh. Ayan. Parang river. Alright. Napakaganda mga idol. Ang laki ng alon. Kita natin dito mga idol, napakaganda ng tubig nito. Kulay verde. Saka makikita natin ang rock formation dito. Ayan, dyan minsan umaakyat yung mga tao dyan at nagda-dive dito. Ayan, may hagdanan nga doon, no, na pwede doon yung mga ano, yung tao. Ayan. So dito naman sa gilid-gilid mga idol, ayan, running water pa din, oh. Diyan naman sa gilid is napakalaking ano, napakalaking wave. Napakalaking alon na may grabe. Wow! Ang laki ng alon. Ayan. Superb. Hello. <laughs> Sir, where you from?
Hey, Germany.
All right. How?
Hey, nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too.
Dito sa Magpupungko, makikita mo sir yung alon na malapit lang. Sa ibang lugar, hindi mo to malapitan.
Oo nga.
Kasi may bato dyan na nakaharang.
Ah, so lapitan natin, idol.
Oh, pwede yan kasi pagdating sa atin, wasak na yung alon, hindi na malakas.
Oo nga, no. Tingnan natin, idol.
Maliit na lang. Andito, oh.
Sa grabe. Grabe mga idol, sobrang ano, lakas ng hangin dito.
Oh, ganun talaga pag
Tsaka tingnan niyo, oh. Ayan, parang nasa river.
lakas yung current.
Ayan, kung titingnan natin, parang ilog, lakas ng current ng ano.
Lakas yung current.
Tsaka dito naman, magtatagpo yung galing doon, yung tubig dagat doon ay magtatagpo dito. Ayan, napakaganda mga idol. So lapitan natin, kasama natin si Idol. Ano pangalan mo, idol?
Ruel, sir, Ruel.
Roel, ayan.
Hindi naman nakakatakot kasi pagdating sa atin, wasak na, oo.
Basag na.
Hindi na malakas.
Alright, grabe mga idol, oh.
Kung titingnan mo dyan, oh, lampas tao pa yung alon.
Ah. Labas tao, idol. Grabe ang laki, idol, no?
Oo.
Grabe. Dito na ako, kumakapit ako kay idol kasi nga parang natatakot ako eh. Ang lakas ng current.
Hindi ba ka matakot kasi pagdating sa atin, hindi na malakas.
Oo nga, no? Ayan, ayan mga idol, oh. Tingnan nyo.
Oh, yan.
Ayan, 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 ayan. Ayan, hello. Uy. Ayos.
Mamaya talaga doon din makikita mo yung alon na pula-pula na sa yung paa.
Oo.
Parang nagsasabon. Yan.
Yan. Tingnan nyo yan.
Ayan oh, mga idol, may mga butas dito oh. Malalim ba yan?
Hanggang dito lang.
Ah, okay.
Binipicture kasi dyan doon pag low tide, uupo dyan.
Oo.
Dito yung view, makikita.
Alright. Dito na mga idol, kaya ito tinatawag na magpupungko. Kaya nga tulad ng sinabi ko kanina, makikita natin ang isang bato dito. Ayan, makikita natin na para siyang malaking bato na nakapatong sa maliit na bato. At makikita natin ang hugis ng bato na yan is parang mukha na nakatingin dito sa dagat. Tingnan natin. Ayan, makikita natin ang lakas ng alon dito mga idol. Nakakatakot pero ay, ayan, nakakatakot pero basag na kasi. Kaya siya tinatawag na ano dyan, malalaking alon kasi dito para siyang bundok na bato. Idol, di ba? Tapos dyan naman is napakalalim ng bahagi ng dagat na dyan kasi nga kulay blue na yan dahil napakalalim ng dagat na yan. Yun, napakalaki mga idol. Napakalaki. So dito sa aking kinatatayuan ngayon is makikita natin kunti na lang at parang mahuhulog ka na dyan kasi nga parang pangpang. Parang tulad nito makikita natin. Ayan, parang pangpang sa...
Tapos na yan.
Wow! Grabe mga idol, oh! Bullshit.
Nagsabay-sabay na yan.
Ayan.
Ang laki.
Ang laki nga mga idol.
Pero, mawawasak na yan pagdating sa atin.
Okay, idol.
Ganun ka lang.
Ganun ka lang. So ang teknik dito, ganito yung paa natin.
Oo. Oh, kasi yung isa nakaharang at yung isa nakaharang.
Oo. Ah, grabe.
No? Ayan pa, sir. Ano na pa ba? Yan.
Ah!
Yun yung maganda kasi makikita mo yung bubbles.
Oh, grabe. So, ayan mga idol, abangan ninyo yung aking mga next adventure dito sa Siargao. So, huwag kalimutang i-follow ang ating page or subscribe yung ating YouTube channel. Ayan. So, see you mga idol.